Guys, yan, dito kami sa ano ni Buddy.
Tingnan yung Hitachi ko.
Ito yung tisoy natin na operator. Gumagawa siya ng ano dito, ng kanal. Ang problema kasi is namatay yung ano, yung backhoe.
Hindi na ma-on.
Hindi na siya mag-start.
Mag-start. Kaya tuloy nangyari sa kanya. Nagpalangoy-langoy siya. Oh.
Ay.
Hindi na, tuloy.
Ito yung problema basta ano, yung mga malalambot talaga.
Nagpalubong-lubong na siya.
Lambot to. Delikado to, yung mga ganitong ano area kasi ano to eh, yung buhangin tapos ng ano to, nang hihigop to. Oh my goodness.
Ara, nakahoy diya isa. Pero pagpasaka na ko anak, kalit ra magdi anak ni hugno. Ah. Unya pagtungkat na ko napalong pa jud. Ay ay, gipunggol.
Paano kaya to?
Nagpatay-patay man siya. Hindi gusto niya maglangoy-langoy. Ayun tuloy.
May kahoy na na dire oh.
Gataas na sa kahoy.
Kani dire kahoy pod.
Ara diya isa. Usa ka unta na. Napalong lang siya.
Kato.
Gusto niya maglangoy-langoy man. Nagpatay-patay siya.
Ay. Ah. Ito yung problema sa mga area na malalambot, tas yung makina natin mahina. Mahinang nilalang. Kasi kung aandar lang to, mabilis lang naman to. Tignan muna namin guys, ayusin muna namin pa.
Ni nataas ni sa kahoy. Sa paan, batang ni.
Asan kahoy na anak dira? Nakasaka na natanan.
Nakasaka na. Ang katumoy lang at wala. Ipasaka na ta paano?
Pila ka buki mong kahoy?
Dito isa, diri isa.
Sa tunga wala.
Amo na ni musaka na unta siya. Kay kung makasaka na ko diri abot adto na ko to. Oh.
Delikado to.
Tumbaw na ko to, butang na ko diri.
Sana umandar to. Sikasuhin muna namin to guys.
Ah. Yan, hindi biro yung mga trabaho namin dito.
Bulay sa ato ni.
Oh.
Uga-uga siya.
Kasi pag na ano ka talaga, pag nagkamali ka talaga, ito yung mangyayari. Lulubog talaga yung ano natin, ekwipo.
Butang daw sa bag part basig mahulog part.
Diri, oh. Inabot ata yung air cleaner pag swing niya. Inabot siya, no, parang basa. Ay, ay, ay.
Abre.
Tapos ang layo pa ng ano ko. Layo pa ng Hitachi ko.
Maski na ara diri part di gagyapon ni matarik kay dili man mabuhi.
Oh.
Unsa pagtarik.